So, ayan na naman guys, part 3, part 3, nagkatagpo na naman ang mga kapitbahay. Pagdating nila sa pagkain, so ayan, nagsama-sama naman ulit. Pagdating nga dyan, hindi tayo nagpapauli. Basta pagkain ay wala nang patumpik-tumpik pa. Lusob agad, syempre. <laughs> Minsan lang yan. At ayan na nga, nauna na nga si kuya, kumuha na ng kanin or nagsandok na ng kanin kasi nga nagugutom na nga siya. So ayan, at si Buntis naman, hindi na rin nagpapatumpik-tumpik pa. Sumandok na rin ng kanin kasi alam mo naman, pag buntis, dalawa sila, mabilis siyang gutumin talaga. <laughs> Bali nga pala ang ulam namin dyan ay may laing, may pritong tilapia, adobong toge, at higit sa lahat, may pritong daing. So ayan, mas masarap talaga pag may pritong daing. In fairness, hindi maalat. Siyempre, akong gumawa niyan eh, char. <laughs> Masarap nga naman na kumain pag sama-sama kayo at marami kayo. At yung tipong nagkikwentuhan, nag-aagawan, nag-aasaran, diba? <laughs> Tapos sasabihin ng isa, "Ibigay mo naman sa akin yan. Pahingi naman ako niyan. Bigyan mo naman ako niyan. Paabot nga niyan." O, diba? <laughs> Sayang nga ng iba kasi wala. Yung iba may pasok, yung iba naman busog na, ayaw nang kumain. Yun nga si Mrs. nga may pasok kaya hindi siya nakasama dito. <laughs> Mamimiss niya to. <laughs> So, ayan mga idol, dito ko na nga tatapusin ang pag-voice over kasi napakahirap naman talaga mag-voice over. Kaya dito ko na tatapusin talaga to. Sabay-sabay na lang natin panoorin at i-enjoy ang ating panonood. Okay, salamat sa inyong lahat. Magandang gabi. <laughs> Enjoy!
Sili. Sili, sili.
Ah, oo, kanina, di ba yung nag-aano?
Kumain ka?
Ano kinain mo?
Nag-ano ako, ito?
Fishball.
Kanina. Nagkikiam kanina.
Kanin.
Hoy!
O, sige, sige, alas na kung hindi ka nagugutom. O, di mamaya, kumain mo yan, kumain, bahala ka dyan.
Pag natulog na kami, kumain. Ano yan?
Kain na, kain.
Imbis kumain na, oh. Sabon na, sabon mo ka.
Sabaw.
Ah, ano naman eh.
Sasabon tayo
Huwag mo ko damay.
Oo, tingnan mo si Renz. Oo, kumain.
Nanguya ko yung sili.
Maanghang.
Ay, ako ano tubig lang. Na, panalo na. Talo ka.
Panalo kami, guys.
Ay, laing.
Yan ang panalo. Winner, winner.
Laing.
Prince, winner.
Ano to?
Laing.
Naiwan si Ashley ang naiwan.
Alin yung telescope? Alit!
May nagbibigay ng ano, ng pagkain dyan, cash niya daw.
Tapos, may nagbigay pa ng cash.
Wow!
May nagbibigay. Oh, may cash pa. May cash, minsan cash, minsan chocolate.
Sana all.
Ano binigay sa kanya?
Kaya di mo na pabaunan.
Tapos, Sabihan daw siya na, "Art, crush kita."
May nagbibigay.
Ay, talaga naman! Woo! Busy. Busy, busy. Bawag ka dyan.
May hindi sumasakay kasi pag sumakay siya, maano din siya.
Mawawala siya ng panululin.
Hindi. Tsaka ano, mapupunta sa kanyang ano. Kaya <laughs> hindi siya nakikiano.
Parang no comment lang siya.
Ay, may tutong na to eh.
Wala na, sira na.
Saging na pinaglandian niyo yung saging na. Nalamutak na yung saging.
Inang.
Wala kasi may
Ah.
Diba?
Oh.
May tatlong babae doon na, pabalik, nakakape ko na eh. Parang papampaw na eh. Ay, papapansin to kay Art.
Ah!
Sabi ni Arta.
Hey! Ay! Woo! Pan na. Oh, awa siya na.
Ayan ang natira.
Wala nang natira. Wala nang natira. Taob na.
<laughs> Di ba kanina punong-puno?
Oh, kami lang naman ang tumira. Kami lang naman tumira eh. Wala na talaga. Isa-isa nang umalis.
Kuya, nabuksan ko na! Ano siya, 12? Hindi.
Tapos na ang laban. Tapos na ang laban. Part 3.